Palala ng palala talaga mga random ngayon mga parn. Binagagwa ko na nga si Lancelot dito para wala nang kaagaw sa turtle sa retrihan. Pero yung Hayabusa namin, tingnan nyo ginawa parn. Nag-farm muna bago unahin yung turtle. Lupit eh no? Pero okay lang yun, pinalagpas ko yung kaingotan nun. Tapos dito, pwede na sana mag-lord ng mabilisan. Pero yung Granger namin, wala yatang balak pumunta sa lord. At saka yung Hayabusa, nag-retry dun sa blue ni Lance. Anak ka ng tokwa, bakit ka nag-retry? Maglo-lord tayo. Tapos nung natotas ko na nga pala si Lancelot dito, ayan na, free lord na. Pero tignan nyo ginawa ng Granger at Hayabusa. Pusang galang gerang-gera sa mid. Clash gusto, objective ayaw. Sabi ko tuloy dito, Lord hoy! Naka-caps lock yan parn para makita nila. Ang kukulit kasi, ayaw magpaawat. Tapos wala na, tinoyo na yung mga kasama natin. Yung Granger, ayaw na rin mag-lord. Ang rason ng pagkatoyo nila, naka-caps lock daw kasi yung chat ko. Ang rason yan, pang supot. Pusang gala, porkit na sigawan, ayaw na mag-lord. Lala eh, no? O teka, bago nyo makita yung game, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Okay, sige lang, sige lang. Sige lang. Bigyan na natin to. Nye, nye, nye. Lancelot lang dito. Okay, sige. O, takas ka.
Nabasagan mo sa kaka-type niya.
Uy! Pusang gala tong Hayabusan to. Nagtetetel na. Inuna pa yung random na ano, neutral creeps. Lalapan. Hmm. Okay. Okay, parn. Nice ones. Nahuli ko, nahuli ko si, si ano, si... Hmm. Hmm. Wawawi ka, ha? Hmm, hmm, hmm. O M G yung bottom ko, mga parn. Babasag na poklat na to. Hmm. Pagagwa! Nye, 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 nye. Nye, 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 nye. Binasag mo bottom ko, ha? Magkaka-lord, tara, lord tayo, mga parn. Umawat na kayo, awatin nyo yung mukha nyo. Maglo-lord tayo. Lord tayo, mga parn, ha? Ito, tara, tara, tara. Uy, nag-retry na. Di ko alam kung sino. <laughs> Sino nag-retry? Si Hayabusa. Maglo-lord tayo, parn! Anak ka ng weteng ka naman, oh. <laughs> Maglo-lord tayo, nag-ano ka? Nag-retry ka, poklat na yan. Hmm. Okay! Buti lang, magaling ako magbadang, parn. Para kahit butaw yung Hayabutaw natin, mabubuhat natin to, parn. Lord, hoy! Hayabutaw ka. <laughs> Gagi, ayaw mag-lord, parn.
Ah?
Haha ka pa.
Bahala. Ano trip nito? Oo, oh, oh. Oh, tingin ha. Hmm, wawawi sa akin yan. Wawawi sa akin yan, Parn. Ang patay pa yung ano natin. Hadouken! Hadouken! Isa na itong marksman na to, ayaw mag-lord! Diyos ko, makakampit! Ano to? Wala! Bahala! Ano ka? Aray ko po! Ano to mga to? Nanyo! <laughs> Hmm, hmm. Pusang galang mga bata to, parang dinadamay tayo sa kabutawan nila. May pakaps kasi. Pusang gala kayo! Dahil lang sa caps ko! Nanyo, mga atab! <laughs> Kulang kayo sa palo, paluin ko mukha nyo eh. Dahil lang sa caps lock ko, ayaw na nila mag-lord. Pusang galang mga bata to. Mga maramdamin, mga mahihinang nilalang. Mm, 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 mm. Ah. Okay, nice one, good job, well played. Basag. Okay, okay. Okay. Okay, paslangin nyo na yan. Sacrifice na ako dyan para lang manalo dito sa larong to. Oy! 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 Gaka Lord, awat, awat mo ka, awat mo ka, awat mo ka. Mm, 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 mm. Mm. Okay. Okay, Wowowee ka, Parn. Malala, Parn. Mm, to, oo. Mm, mm. Huwag natin pakawalan yan. Pinakawalan nyo pa. Akala ko, papakawalan nyo pa eh. Mm, mm, mm. At tapusin natin to. Okay na yan.
Victory!
Pusang galang mga tampururot na to eh, no? Ang lalala. M L gusto patuloy, ayaw.
Nye, nye, nye.
Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.